Mga signs na hindi ka lolokohin ng ka LDR mo. So, number one sign na hindi ka lolokohin ng ka LDR mo, tinutupad niya ang kanyang mga sinasabi sa'yo. So, kapag sinabi ng ka LDR mo, mga peeps, na sa ganitong oras, tatawag ako, magvi-video call tayo. At sa ganitong oras, kapag pinapaalam niya lahat sa'yo, mga peeps, na ganitong oras, hindi ako makakapag-video call kasi magiging busy siya or may mga emergency siya. Kapag pinapaalam niya yun lahat sa'yo, mga peeps, isang sign yan na hindi ka lolokohin ng ka LDR mo. Next! Hindi pa bago-bago ang ugali niya sa'yo. Yung consistency na pinapakita niya sa'yo, mga peeps, ha, hindi lang sa effort yung pagiging consistent, pati dun sa ugali na pinapakita niya sa'yo. Kumbaga, hindi siya agad-agad na nagmo-mood swing sa'yo. Kasi nga, pinapahalagahan ka niya or nagki-care siya sa ano man yung mararamdaman mo sa kanya. So, kapag hindi pa bago-bago ang ugali ng ka LDR mo, isang sign yan na hindi ka niya lolokohin. Next. Palagi siyang available kapag kailangan mo siya. So, meaning, kahit anong oras pa yan, mga peeps, kahit 4 a.m. pa yan ng madaling araw sa kanya, kapag nakita niya agad yung message mo sa kanya, agad-agad yang magiging available sa'yo. Kasi nga, mga peeps, nagki-care siya. Alam mo naman na tayong mga Pilipina, di ba, na kapag matagal mag-reply yung mga jowa natin, <laughs> kung ano-ano na yung agad yung mga naiisip natin na baka may kachat na iba, or busy makipaglandian, busy makipag-stalk sa ibang profile picture. Ganun talaga, mga peeps, it's normal na maramdaman mo ang mga ganyang bagay kasi nga sa LDR, mga peeps, hindi mo makontrol kung ano talaga yung mga ginagawa niya doon kasi nga magkalayo kayong dalawa. So, dapat lang think positive, avoid some negative thoughts, just go with the flow. As long as palaging available sa'yo yung ka LDR mo, isang sign yan na hindi ka niya lolokohin. Number 4. So, priority niya ang relasyon yung dalawa. So, meaning, mga peeps, kumbaga nasa top priority niya ang relasyon nyo. So, ang ibig sabihin niyan, mga peeps, na priority niya yung relasyon nyong dalawa above anything. Wow, may ganun ha. Sana all priority yung relasyon. Yes, merong mga nangyayaring ganyan talaga, mga peeps, ha, na kapag yung afam is like, he is totally decided na ikaw na talaga yung babaeng para sa kanya, magfo-focus at magfo-focus yan sa'yo, mga peeps. Pero ikaw din, wag mo din namang hingan ng assurance ha, kasi nga sinasabi ko to sa inyo dati na madami pa talagang mangyari sa LDR. So, hindi naman as in 100% na pagkatiwalaan mo siya agad sa mga sinasabi niya. Lalo na kung 1 week pa lang <laughs> kayong magkausap dalawa. Nakakaloka din kasi yung ibang viewer na nagbe-message. Akala ko kasi naman 1 year or 2 years nang nagchat-chat. Nung tinanong ko, 1 week pa pala.
<laughs> Ang sarap kurutin <laughs> sa singit. So kapag ganyan mga peeps, na 1 week, 2 weeks, 3 months pa lang kayong magkakilalang dalawa, hindi mo dapat ibigay agad na 100% yung tiwala mo sa kanya. I know, it's normal na ma-in love ka kaagad kasi nga gwapo, may dating, magaganon-ganon. Pero ang ending pala, scam lang ang lahat, o diba? Naglumpasay ka pa, charot lang. <laughs> So, next na tayo. Hindi ka niya binibigyan ng dahilan para magduda. So, kung ikaw, nafe-feel mo mismo sa sarili mo na wala kang duda, wala kang nafe-feel na mga red flags, wala kang nafe-feel na mga negative thoughts, wow, perfect yung LDR nyo. <laughs> Pero walang ganun ha. It doesn't exist mga peeps, yung 100% na relationship. Kasi nga, madami pa din talagang pwedeng mangyari. Pero kung nafe-feel mo to, ha, kumbaga tumagal na kayo ng 2 years sa kachat mo, and nafe-feel mo tong mga ganito na wala kang na-feel na mga doubts sa kanya, wala kang nafe-feel na mga pagdududa. So, meaning safe na safe yung <laughs> relasyon nyo, charot lang. Pero wag din tayong masyadong pakampante. Alam mo naman, porket wala kang naramdaman na ganito is maging kampante ka na na hindi ka maghihiwalay. <laughs> Pero as in, basta, just go with the flow lang mga peeps hanggang sa magkita kayong dalawa. So next na tayo. Eto na, medyo, ano siya, medyo kahawig siya sa number 5. So dito naman sa number 6 is feeling safe ka sa kanya mga peeps ha. As in, feeling safe ka dun sa relasyon yung dalawa na focus lang talaga kayo sa mga goals nyo, walang mga selos-selos, walang mga away. I mean, it's normal na mag-away ha. Pero yung pag-aaway nyo is mahirap naman din kasi makipag-away kapag LDR kayong dalawa. I mean, yes, may mga away, pero hindi natatapos yung araw na hindi kayo nagkakaayos dalawa. So, isang sign yan mga pips na hindi ka lolokohin ng ka-LDR mo. Next na tayo. So, sa last na tayo, similar din siya sa number 5 na yun, hindi mo na feel yung insecurities, hindi mo na feel yung mga ganun mga pips ha. Kumbaga, hindi mo na feel na parang kino-compare mo yung relasyon nyo sa relasyon ng iba. Kumbaga, wala kang nafe-feel na ganun mga pips ha. Safe na safe ka. Charot lang. <laughs> Baka umiyak ka na naman. Charot lang. So, yun na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.